Dumating na nga yung in-order kong pang-cover sa Shopee. Kaya naman, ngayong gabi, sinisimulan ko nang i-cover yung mga libro ni Kuya Gray. Buti na lang din at nag-level up na naman ang mga pang-cover ng libro at mga notebook. Mas madali na ngayon dahil ididikit mo na lang. At nagpa-print na rin ako ng mga pangalan ni Gray bago ko lagyan ng cover yung book niya. Hinintay ko muna talagang makatulog si Blue para walang panggulo. Sa edad niya kasi na two years old, eh sobrang napakalikot talaga. Ayaw paawat kung ano yung nakikita niyang ginagawa ng kuya niya o kaya ako, gusto niya rin na gagawin niya. Kaya lang hindi ko na rin tinapos, kaya kinaumagahan ko na lang tinuloy dahil inantok ako bigla. Anim nga lahat ng libro nila Gray, pero lima pa lang ang naibibigay nila sa amin. Hinihintay pa namin dumating yung isa. Ang nabili ko nga palang pang cover is yung nakaroll. Naapura ako sa pag-check out. Tapos bigla ko na lang nakita na meron pa pala yung mga nakakat na, yung nakadesign talaga sa libro at sa mga notebook. Hindi ko na na-cancel dahil kinaumagahan ko na lang yun nakita uli. Kaya ayan, medyo parang katulad lang din ng ordinaryong plastic cover yung nabili ko. Kaya kung bibili din kayo sa online, yun na lang ang bilhin nyo, yung nakakat na. At dahil nga umaga ko tinuloy, eto, gising na si Blue. Kaya ayan, meron ng panggulo. Hindi ko alam kung bakit hindi ko talaga natutunan ang pagko-cover. At saka isa pa yung pagbabalot din ng mga regalo. Hindi ako maaasahan doon. Wala akong talent doon. At kung yung ordinaryong plastic cover lang ang gamit ko ngayon, malamang hindi magsasarado yung libro ni Gray na kinoberan ko. Buti na lang nung nasa school kami ni Gray, nasabi ko sa mga kamamis ko na hindi ako marunong mag-cover ng libro. Tapos ayun, sabi nila sa akin na may nabibili na raw sa online na nakaredy ng pang-cover sa mga libro at sa mga notebook. Kaya for the checkout agad ako, namali nga lang sa pagmamadali ko. At matapos nga ang ilang oras na pagko-cover ko habang nagpapabawal si Blue, ayan na ang kinalabasan ng ginawa ko. Bubbles, bubbles, at saka yung isa dyan, nabitin pa. Kaya sorry na agad Kuya Gray, ingatan mo na lang. Natapat ka kasi sa maming talented. At after ko ngang matapos na i-cover lahat ng books ni Kuya Gray, nagutom ako kaya nagpa-steam na ako ng paborito kong siomai at saka ng gyoza dahil marami kami dito sa bahay. Iisa kasi yung available na steamer kaya pinagsama na lang namin na i-steam dyan sa iisang steamer. Nagdikit-dikit na nga rin yung gyoza kaya pinaghiwa-hiwalay muna namin bago ilagay dyan. Mukha lang na hindi masarap yung presentation niya kasi ganyan yung itsura, pero ang sarap niyan, promise. So hanggang dito na lang ulit. Salamat. Bye for now.